Mukhang big items to ha. Okay, okay lang. Nangyari pa nga. Pero okay lang. Kailangan na tayo. Kailangan natin makaalis agad. Sheesh. S R one ano? So, gano'n siya kalaki? Saan dyan? Ayan, yan. Yung payat na yan. Okay. I D na lang po, no? Mabigat ba siya, boss?
A few moments later.
Nagagalaw pa ba siya? Hmm. Bigat pala nito, no? Umabot thirty-six. <laughs> Buti pinatimbang ko. Okay na po, Chief. Thank you, ah. Papunta na tayo ngayon sa ating, ah, drop-off. At, ah, almost twenty-one kilometers din ang tatakbuhin natin. Hindi ko alam, papel daw yun eh. Tatlong, ano siya, tatlong balonbon ng papel. Magkasunod na magkasunod lang sila ng drop-off. Yeah, ang galing. Ay, ito, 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 ito. Ano daw? Ano daw? Oh, ano daw? Number three? Hello po.
Hello?
Saan po dito sa inyo, ma'am?
Oo.
Itong kulay red na gr-, ano, na gate? Ay, yung gate na, saan, an-, ano po itsura ng gate nyo?
Kulay pink po, yung may guard house.
Guard house. Ay, hindi po, hindi.
Nasa Igdalig na po ba kayo?
Ah, ito na. Guard house. Bali, ano, ito thirty-seven dito sa unahan eh.
Number three po kami.
Ah, sa dulo pa to, no?
Opo, oo.
Sa dulo-dulo pa.
Oo.
Number three, wait lang po ah. forty-three, ang layo ah. forty-three, forty-five.
Palayo kayo ng palayo ah.
Kaya nga eh. Nandito ko, dito kasi siya na ano, naka-pin. Number, number three, no?
Hmm.
Ito nineteen. nineteen A.
nineteen.
Hindi kaya sa kabilang st-
Papuntang ano, G. Rojas, sir. G. G. Rojas.
J. Roja.
Malapit sa corner Banawe del Monte.
Sir, wait lang po. Titingnan ko sa mapa. Corner. Igdalig siya, eh, no? Basta street na Igdalig, yun po yung sa inyo.
Hmm. Opo.
Ah, baka sa kabila to.
Oh, pat pataas na number kayo eh.
Oo nga eh. Sige po. Tawag po ako ulit, mama.
Oo.
Okay, thank you po. Grabe. Iba yung pin. Na wrong pin na naman tayo, mga kaibigan. Alas kwatro pa naman, no. Baliktad eh, no? Sa kabila na pin, thirty-four. Medyo hassle din yung deliver na tong kay bossing. No, twenty-six. Num-, ano daw, pink daw na ano eh, na gate. Dulo pa. Ang layo ng pin nila, no? Pero okay lang. Hindi naman nakakagulat na yung mga ganyang wrong pin lagi. Ah, ito. Ito na. Dito na tayo. Tawagan ulit natin si Madam. Chief, ano po? Deliver. Kay, nakalagay dito, Janet eh. Ay, Janine. Wait lang po. Galing ng ano to. Pwede ko na i-drop off to eh, no? Pag okay na. Oo, yung pa- number, ano to? Number three. Ay, ito. Pero pwede na sa kabila. Hello po, ma'am.
Hello?
Nandito na po ako, ma'am, sa ano, sa guard house, yung sa gate ng number three.
Sir.
Sa Igdalig po ito, ah.
Di ba magbaba kayo ng papel?
Ano yun?
Pakisabi sa guard, si Janet, yan. Janet yung kausap niyo.
Oo, sabi niya. Sabi niya si Janet daw yung kausap ko. Pasabi ko sa ano, ano to, Chief? Okay na, baba ko na dito.
Ba, punta ko dyan, sir. Nakarolyo ba yan yung papel?
Kausapin mo? Oo.
Nakarolyo? Ah, sige.
Uh, ano po, yung naka ano to eh, naka, hindi siya naka-rolyo eh, naka-box lang to eh.
Sige lang po ah.
Papel madam, papel.
Yung papel siya.
Nakabak.
Mm.
Ah, sige. Okay, wait lang po.
Baba po kayo? Okay, okay. Bababa daw siya. Bababa na lang daw.
Ano ba dito?
Wala eh, hindi ko matawagan eh. Yung natawagan ko yung si Boss Reynaldo.
Reynaldo?
Oo. Siya na daw bahala eh. Sige, sige. Yup. Bigat yan, Chief.
<laughs> Diba? Gulat si Chief. Okay na siguro yun. So, let's go! So, hanap na tayo next booking at uh, mukhang malakas tong ulan na to.